Araw nga eh, lalabas kami nila Ate Labi, ano, luluwas kami kasi magpapagawa kami ng mga cellphone. Ang mga cellphone kasi namin eh basag. Eh syempre, kukwento namin sa inyo, bakit basag lahat cellphone namin? Let's go!
Ami pala na may bilang yaw-yaw.
Ay, yaw yaw! Eh, sa'yo ka muna. Yaw, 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 yaw. Eh, pinasa mo kay Inday. Yaw, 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 yaw. Very good. Ay, parang gusto ni Topping mag yaw, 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 yaw.
Alam mo ba yung yaw-yaw sa amin?
Ano yung yaw yaw sa inyo?
Ano yun yung yaw-yaw, Bisaya.
Ha? Bisaya ka ba?
Yung yaw-yaw sa Bisaya, yun yung nagsasalita.
Charay. Ay, tata.
Yung salita ka ng salita, yaw-yaw, nagyaw-yaw.
Ay, yaw yaw ka ng yaw yaw, parang dakdak ka ng dakdak. Ay, ganun pala meaning ng yaw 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 yaw.
Ayun pa, yayoy pala.
Yeah. <laughs> So ngayon nandito po kami sa garden. And when you say garden, it is full of plants, eme.
Ano yun?
Ay, ang ganda ng building. Dahil, di ba sabi mo, pangarap mo makakita ng building. Dahil dyan, building ka. <laughs> So ayun guys, nandito kami ngayon sa ano, Chocolate Hills. Siya rin, sa Green Hills.
Sa garden namin.
<laughs> Yes, ang ganda dito, bagong mall ata to, be.
Mall Talumba.
Oo. Hindi ka ba sumama sa pagtulong ng halo na semento nito, Eme?
Para siyang MOA.
Sa MOA?
MOA.
Para siyang MOA.
Dito sa Toy.
Punta tayo MOA. Tara, pag wala dito, punta tayo ng MOA. Mall of Asia. Di kainan ka, be. Merry Gwave. Merry Gwave.
Labas mo yung dila mo.
Merry Gwave. Oh my God, Your Honor, dito na kami.
Saan ka nag-aral?
Saan ka nag-aral?
Ganun kasi yun. Saan ka nag-aral?
<laughs> Nandito po kami sa GH kasi magpapagawa kami ng cellphone na duwog na duwog.
Yeah. That's true.
Yung cellphone ko kasi guys, naduwog siya sa... Naduwog. Eh! <laughs> What? Kilala kami marunong gumawa dito, sabi.
Marunong gusto
Tanongin ko, magpapagawa ba kayo? Sabi ko, opo, kisame. Kimi.
May tulo pala yung
The joke lang po.
Bulacan.
Chicha mo, duwog-duwog. Ngayon, ang cellphone namin, LCD, duwog-duwog. Hanap tayo. Tapos malay nyo, makakita tayo ng deserve natin. Bumili tayo ng MacBook. Wow! Guys, ayan yung sira ng phone ko. Ayan o, oh, ayan o. Ganyan o. Ganyan.
Oo nga. Kala ko mapa lang.
Ganda! Ba't ako maglalagay ng mapa?
Ano sabi nila?
Mas mura daw pagka ibang Apple yung pinalagay mo.
Ah, mansanas.
Oo.
Mamaya.
Star Apple.
Kinakabit sa'yo walang kagat.
Oo.
Pero wala ding battery.
Mas mura daw pag ano, pag marami yung kagat.
Minukbang.
Yes.
Mas mura daw pag buo yung apple.
Mas mura daw yung Apple pag nakalagay Mount Fuji. Kimi! Pen, parang galing tayo dito, be.
Kaya nga. Umikot nga lang tayo.
Mas mura daw pag nakalagay ay pen, pineapple, apple pen. <laughs> I have a pen. I have pineapple. Ah, pineapple pen. Gagayahin ko yung ibang content creator sa TikTok na kunya, di ba binibilisan nila, tinatranspose nila parang ayan. Dahil ang LCD mong duwag-duwag ay nandito na sa ano, paggawa ng skincare. Yes. Chichawong duwag-duwag. Tsaka, LCD duwag-duwag. Ay, hello po. Hi po. Hi. Ikaw, maganda ng slippers ko. Jordan yan. Pero sabi nila parang tinamad lang daw yung gumawa.
Pero di ba kinat yung iba?
Ayaw nilang ikat, be.
May excess pa, oh. Ginanon-ganon.
Ano yan, be? Dating leche plan, be.
Mm.
Wala ang mga person. Napaso.
Iya lang magsalita, sabay.
Napaso.
Nagsabay lang sa atin, naiya po ako magsalita.
Ako talaga pinakamaano sa atin, hindi mata ako kasi wala akong rice.
Pero mami, pang lima mo na yan.
Wala nga amin, wala nga amin. Basta wala nga amin.
Ayun, thank you ate ko. Wala
<laughs> Guys, napalitan na yung phone ko. Hindi pala yung phone, yung ano lang. Ayan si Ate Noemi, dito kayo lalapit ha. Ganyan talaga siya, pala side view siya. Ayan, oh, tignan nyo. Para kung may bagong cellphone. Be, wag mo na bayaran sa akin to basta 4 na buwan ka sa akin matutulog. Kiwi! Ayan si Ate Noemi, just like may kailangan kayo, cellphone, bagong phone.
Napakalandi.
Tapos pag-aayos, siya lang ang tatawagin. Your wish is our command. Kiwi! <laughs> Napapalitan na namin yung aming mga cellphone, ang aming mga back case.
True.
<laughs>
Naging pink pa bigla <laughs> ang dating white.
Ayan. Ganda. Akin kulay blue na siya.
Sa'yo, blow.
Guys, kain kayo. Ang sarap. Kasi sobrang alat na ngayon. Parang I need water. Ay, nag-close to you yung ano, pinto.
Iwayo mo yung sunscreen, oh. Oh shit, andito yung jowa ko.
Juwa mo? Ay, nang juwa mo.
Ano?
So ba? Be, pang ilang BP mo na yan?
Kano?
Pang ano, pang limang BP ko na to, guys.
<laughs> Wow, BP collection.
Gusto ko kasi bago lumayas, bago ako umalis, gusto ko may mga pang BP. O, tignan mo, may stethoscope pa.
Meron po siyang BP collection.
Be, kung merong Bini collection.
Magkano yan?
800.
<gasps> Jajali jam. Ganun lang. Sarap guys. Oh, yummy. Yummy!
Te, pwede paduldul ng daliri.
Kasabi ni ate, pwede padugmol lang pes. <laughs>
Paduldul sa mata.
Thank you, be.
Biscoff tsaka yan.
<laughs> Ayun, dahil inggitera ako, pinadagdagan ko ng sauce. Thanks, Call! By Nicole Vlogs to, guys.